So, maoday ni mga kabay no ang sitwasyon diri sa mong lugar mga kabay. Uh, Bisayas, Negros Occidental mga kabay no, Gay City. So, pagkahuman sa bagyong Tino mga kabay, maoning sitwasyon diri sa mua. Uning kahimtang. So, hintray ta mga kabay no gani sa baybay kay gitan-aw na sitwasyon mga kabay no. Sa dagat, ug ni mga kabay no nga na kita mga kabay. So ini mga bayang akong na maka mga kabayan ng no. usan niya sa fishing cage nga daghan kayo kung makita niyo sa akong mga vlog sa mga niagi ako akong mga vlog nga daghan kay fishing cage diha sa unahan mga bayo O gwa na gid mga kabay, na bilin may na bilin man siya mga kabayan no. usa ka buok nga ang pinaka solid fishing cage pero mao gyapon mga kabayan no. gisig-gisig gyapon niya mga pukotog ang isda. Puros na gid nakabuhi og ini mga kabayan ng no. usan niya sa fishing cage mga kabay na floater style o sa makita niyo mga kabay lantawan ninyo mga kabay no gidal lagi siya sa daplin o gikulog gid mga kabay as in grabe gid magpagkakuloba mga kabay o nakita ninyo na mga kabay no inang mga net mo na siya mga kabay no ang net nga naadra na kasulod ang mga bangrus o karon mga kabay mo na makita net na lang ang nabilin mga kabay no ang mga isda wala na nangahurot na mga kabayno o kabuhi so usa lang ni siya mga kabayno sa fishing cage na pluter, nga na abot sa daplin ang uban mga kabay ito sa unhan ugang ang uban mga kabay di na nimo makita huwag di na gibutang sa on dagat di na banda ni mo makita as in grabe gin mga kabay maumaugit siya mga kabay ang no? sitwasyon atong udit kumpiyansa ragit kaayong mga kabay no nga ni di ayang natabo na puno mga kay grabe dako na pud kayang perdisyon ni eh, mga kabay, no sa mga tagiya sa fishing cage di lang sa mga fishing cage mga kabay ang mga punot mga punot mga kabay nga makita ninyo sa ato apong mga vlog nga maagian usahay mabidyohan sa atong video mga kabay as in wala na makita mga kabay may nabilin mga kabay mga pila na lang gikabuo puros pa mga guba-guba ang uban nga naadampi sa bahura sa may batuhan sa tangkulan mga kabaywa nagikay makita bisag usa ka usok mga kabay, no? O diri mga kabayano hing hapit pa ta sa panimalay pud dikilid sa dagat mga kabayano ug mao pa sitwasyon pila ka balay mga kabayano ang nga wasak diri nang naagit sa kilid abi sila mga kabayano sa bye grabe mga kabayano may usa gi ka balay mga kabay, no. nga asin in pusa gid makita nimo mga kabayano mga kahoy nilang, mga sinibit grabe king damage mga kabay no kusog kusog itong ha mga kabay. o pila kabalay ni dream mga kabay no atong nga, nga wasak tulogoro or upat kabalay mga kabay no ang atuwa din ng video ha nakita nga nangawasak grabe mga kabino so maunta din nga tayo mga kabino ang budget sa kuan mga kabino sa gobyerno maayo lang mga kabino ang mga government nato nga na trabaho maunta ni dapat i-tagana nila nga gipang kurakot nila mga, mga kabino ng kwarta diritani ni dapat i-hapak sa tayo mga kabino may mga kalamiti kaya dikid ba sa basta mga kabino ang atuwang lugar agianan gid mga kabino sa bagyo baha linog grabing mga, mga kabay pagtiging paita sa sitwasyon mga kabay sa mo um, kining ha mga kabay no ora ura gini mga no sa bagyong udit ug nga ingani gid mga kabay no ang sitwasyon damage sa pitapit gid mga kabay no ug damage may lang gid mga kabay no kay karon nga time ang mga tao sayo na mga kabay no hing evacuate o wala gid may na daot ng mga tao or nawala kaluyan sa Ginoo bisag nang awasak mga kamay no ang mga balay mga panagatan importante mga kamay no wala gin may nakalas nga ano nga kinabuhi ug diri mga kamay no atuan ni na interview di si Tio Miguel usa siya mga kamay no sa tagiya di sa mga balay pod ining balay nga nawasak diri usa ka buok mga kamay no iya ni sa pag umangko niya ang iya ding mga kabay no nga igsuon nga si Sami usap pud katag iya mga kabay no sa fishing cage na nawasak as in grabe gin mga kabay no mga usak kilometro guro mga kabay no ang napaliran sa fishing cage nga ilahang gibutang o maaw lagi mga kabay ang mga isda nga ilahang gibuhi as in nahurot gin mga kabay no og wala kay gigisik gisi mga kabay no sa hangin so mao ning sitwasyon diri sa mga, mga kabay no ta na ay hinabang diri ang gobyerno mga kabay no sa mga mananagat mga nagpuyo di sa mga o halong mong tama, tanan mga kabay no kung diin pa pa daw ang bagyo kay di iba sa basa itong magyuha mga kabay no? kusog kusog itong magyuha mga kabay